Ito na, pinaprocess na natin lechon pabo. Yan. Lagyan ng dahon ng sibuyas. Ito yung mix natin. Yung yan, pantahi. Ganyan ang lechona natin dito. Simple lang yan. Lechona natin, masaya na. Oh, smile, smile! Ayaw talaga, mahiyain. Pampalasa ng ating lechon pabo. Yung ating, yan oh, pinong-pino yan siya. May, may galingan talaga tayo niyan. Ginagaling yung pampalasa natin. Ganyan ang process ng ating lechon pabo. Kababad ba yan overnight? Yan, may gulay pa yan. Tinatahi na ni Wendell. Surgeon na naman siya ngayon. Kita niyo yan. Magic yan mamaya. Pakita natin. Paano yan ma-close gamit yung ano, pantahi. Kita niyo, open na open yan. Yan, open na open yan. Mamaya close na yan. So, secured na yung ating pampalasa sa loob ng lechon pabo. Huwag kukurap, huwag kukurap. Sasarado na yan. Oh, amazing! <laughs> Ah, yun lang! <laughs> Napunit! <laughs> Bloopers! Sige lang, sige lang. Ayusin lang niya yan. Wala. Nahiya sa inyo, nahiya, nahiya. <laughs> Ah, sige, di, di, conscious siya sa trabaho niya. Sige, bye na muna tayo. Nahiya siya. Bye! <laughs>